Ang ganda ng inyong tema para sa Misang Nobena, Ningas ng Pag-asa. Sa English, Embers of Hope. Akmang-akma sa pagdiriwang natin ng year twenty twenty-five bilang Jubilee Year of Hope, ang hubileo ng pag-asa. Pero alam nyo, parang mahirap gamitin ang temang ningas ng pag-asa kung kayo ay taga Los Angeles, California. Isama naman natin sila sa ating mga panalangin. Marami tayong may mga kamag-anak doon. At alam natin na doon ang dala ng ningas ay peligro, hindi pag-asa. Alam natin na patuloy ang mga sunog na dulot ng mga ningas kugon, brush fire. Alam niyo po, yun lang meron tayong salita para sa brush fire, ningas kugon. Ibig sabihin, pamilyar tayo sa karanasang ito. Ningas kugon na walang tigil na ikinakalat ng mga Santa Ana winds. At traumatic ang kahulugan ng ningas kugon sa kanila. Alam po ng iba sa inyo, nag-post ako ng konting suggestion mula sa karanasan ng pagpatay sa sunog ng mga katutubong Aeta sa Pampanga. Totoong tumutubo ang makapal na kugon kapag tag-ulan. At kapag natuyo na ito sa tag-araw, talagang delikadong pagmulan ito ng sunog. Mayroong punto na kapag malaki na ang sunog sa damuhan, hindi na ito nilalabanan, kundi pinaiikutan ito o binabagsakan ng buhangin o lupa para hindi na kumalat. Kasi alam nila, kapag inistorbo mo pa ang sunog, ay magliliparan ang mga ningas. Sa Pampanga, ang tawag dito ay lipato. Mga ningas na pwedeng liparin ng hanging malakas at lalong kakalat ang sunog kung saan-saan, katulad na napapanood natin sa mga balita.
Nilalabanan ng mga bumbero ang nasusunog na kugon, pero wala namang nakaabang sa mga lumilipad na lipato o ningas dahil pinalikas na nila ng puwersahan ang mga residente. residente. Imposible yan dito sa Navotas. Kahit anong pagpapalikas, dahil siguro karamihan naman sa ating mga kababayan ay mga hindi nakaririwasa at yun lang ang kanilang ari-arian, ipagtatanggol talaga nila doon sa California. Inaaresto pa daw nila kapag ayaw sumunod sa forced evacuation. Na para bang sila yung kalaban. Eh hindi naman tao ang kalaban, kundi yung sunog. At pwedeng tumulong ang mga residente bilang backup sa paglaban sa sunog. Pero pinalikas mo na sila, pinapatay mo yung sunog, at habang iniistorbo mo, lalo mong pinalilipad ang maraming ningas na wala namang papatay. Kaya lalong kumakalat. Minsan, kailangan talaga natin ng common sense. Ang panlaban ng tao ay ang likas nating talino. Na kasa- sa kasamaang palad ay unti-unti naman nating isinusuko sa artificial intelligence. Ito ho ang gusto kong ibahagi na pagninilay sa kapistahang ito ng mahal na Santo Niño. Tingnan ninyo, kahit ang anak ng Diyos ay kinailangang matuto at mag-aral bilang isang ordinaryong tao. Alam ko, tanggap ninyong lahat na si Jesus ay Diyos na totoo. Pero minsan, marami sa atin, hindi nila tanggap na siya'y taong totoo. At pag hindi pa matanggap ng isang Katoliko na si Jesus ay naging taong totoo, ay baka hindi siya talaga Katoliko. Minsan nakaka, parang scandalize para sa ibang mga tao pag napag-uusapan ang pagkatao ni Jesus.
Pero bago yon, alam niyo po ba, pagbanggit ko kanina ng A I o Artificial Intelligence, minsan akala ng mga tao ang pinag-uusapan ko mga robot na sa future pa mangyayari. Hindi ho. Ang pinag-uusapan ko'y ngayon na. Alam niyo ba nang nagpapatakbo sa mga social media platforms katulad ng Meta para sa Facebook ay mistulang mga robot? Parang robot na ngayon ang inyong hawak-hawak na gadget sa bulsa, ang cellphone ninyo, ang taas ng memory niyan at ang tindi ng development ng machine learning. Kaya na nilang mag-process ng sangkaterbang data at kaya pa nilang magdesisyon para sa inyo. Ang bawat galaw natin ay nagiging data na pinag-aaralan ng artificial intelligence. Pag humahawak kayo ng gadget at nagpe-Facebook kayo, pinag-aaralan nila kayo. Inaalam nila ang pinapanood ninyo. Inaalam nila ang ino-order ninyo online. Inaalam nila ang interest ninyo. Algorithms po ang tawag dyan. Wala mang tao dyan. Machine learning lang yan. At batay sa interest na pinapakita ninyo sa inyong mga pinopost, pinapollow, pinapanood, automatic na ang mga susunod na lilitaw na mga news feed o mga video o mga produkto na gusto nilang ibenta sa inyo o mga politiko na gusto nilang ipaboto sa inyo. Kaya na ngayon ng mga gadgets ninyo, kaya nila na i-condition ang ating mga pag-iisip, ang ating mga paniniwala, maging ang ating pagpili sa eleksyon. Kaya nila tayong kontrolahin ng hindi natin namamalayan na parang ginigive up na natin ang ating likas na talino sa artificial na talino. Ito po ang dinevelop naming topic sa aming weekly talk show on the Sunday Gospel, Men of Light. Tatlong aspeto ng natural intelligence. Ang una ay ang rational o talino ng isip. Ang pangalawa ay ang emosyonal o talino ng emosyon. At ang pangatlo ay ang spiritual intelligence o talino ng kaluluwa. Tignan natin ng mabilis ang bawat isa. Una, Ang ating natural na talino ng isip, our rational intelligence. Matatalino ho tayong lahat. Ngayon lang nagsasalita ako, pinaprocess na ninyo ang sinasabi ko. Si Jesus nagpaiwan daw sa templo dahil ibig niyang matuto pa tungkol sa banal na kasulatan. Palagay ko dahil taon-taon nandun sila sa Jerusalem, palagay ko alam ko na kung saan sila nakikitira. Nakikitira kina Elizabeth malapit sa Jerusalem. Di ba ka-close ni Mama Mary si Elizabeth? Kaya dahil six months lang ang pagitan ni John the Baptist at saka ni Jesus, palagay ko taon-taon silang nagtatagpo at nililook forward ni John the Baptist ang pagdalaw ng pinsan niyang galing sa Nazareth. Nilulook forward din ni Jesus ang engkwentro niya kay Kuya John the Baptist. Kasi maraming natututunan sa school si John the Baptist. Eh, anak siya ni Zacarias na pari ng templo ng Jerusalem. Ibig sabihin, elite ito, taga-syudad, nag-aaral sa malalaking mga pamantasan, rabbinical schools doon sa Jerusalem. At sa palagay ko, namamangha si Jesus dahil maraming alam ang pinsan niya. Kaya ayaw na tuloy niyang umuwi. Aba, minsan isang araw, nagpaiwan ba naman siya? At nung matagpuan siya, anong ginagawa niya? Nakaupo daw siya, sitting pretty, nasa gitna ng mga guro, nakikinig at nagtatanong. Nakaupo, kapiling ang mga teacher, nakikinig at nagtatanong. Ipinapakita ho ni Saint Luke na kahit anak siya ng Diyos, kailangan din niyang mag-aral, kailangan din niyang matuto sa normal na paraan ng pag-aaral ng tao. Hindi naman siya Superman na para bang alam na niya ang lahat. Kinailangan din niya ng mga teacher. At bagamat mabilis siyang matuto at namangha ang mga tao sa kanyang kaalaman, kinailangan din niyang dumaan sa proseso ng pag-aaral. Hindi ka matututo kung di ka uupo, kung di ka makikinig sa mga guro, kung hindi ka makikinig ng mabuti, kung hindi ka magtatanong.
Yon ang rational intelligence ng tao. Kailangan ng interaction. Pangalawa, hindi pa sapat yon. Ang natural intelligence ng tao, hindi lang rasyonal, hindi lang utak. Di ba? Ang daming taong matatalino sa utak pero napakabobo ng puso. Ibang klaseng intelligence yan. Yan ang tinatawag nating emotional intelligence o E Q, emotional quotient. Hindi sapat na matalino lang si Jesus. Nang matagpuan siya ng kanyang mga magulang, kinailangan siyang sawayin. Kinailangan siyang pagsabihan. Bakit? Kung kayo si Mama Mary, kung kayo si Joseph, matutuwa ba kayo sa ginawa niya? Pauwi na kayo, basta na lang siya naglaho na parang bula. Tatlong araw siyang pinaghahanap. Kayo, mawala lang anak niyo ng isang oras, mabaliw-baliw na kayo sa kahahanap. Siya, three days. At nang matagpuan siya, nakita siya nandun, sitting pretty. Kaya, sa tingin ko, masamang loob ni Mama Mary nung tanungin siya, "Anak, bakit naman nagyanyan ang ginawa mo sa amin ng iyong ama? Di mo ba alam, balisang-balisa na kami sa kahahanap sa iyo. Andito ka lang pala." Tapos, sumagot-sagot pa siya. Pabalang. Anong sinagot niya? Bakit niyo ako pinaghahanap? Hindi niyo ba alam na dapat nasa bahay ako ng aking ama? Hmm, sasagutin kang ganyan ng anak mo. Ano kaya ang mararamdaman mo? Ay naku, huwag niyo pong i-justify si Jesus na sasabihin, eh Son of God naman siya. Anak siya ng tao. Kung tao ka, magpakatao ka. Matuto kang mag-ugali na may konsiderasyon. Ang sagot niya ay walang konsiderasyon. Kaya kinailangan din siyang sawayin. At gusto ko yun. Kahit Son of God pa siya, Son of Man naman siya. Anak ka ng Diyos pero anak ka ng tao. Kailangan matuto kang sumunod bilang tao upang umunlad ang iyong pagkatao. Kaya, nung sumagot siya, kahit nasaktan si Mama Mary, at sa tingin ko nagtitimpi na si Saint Joseph, andun lang siya sa likod.
Tumahimik sila. Hindi na nakipagtalo sa anak nila. Pero makuha ka sa tingin. Ay nako, nung bata ako, pag nagagalit yung tatay ko, makuha ka sa tingin. Kung nandidilat ako at lumalaki ang mga mata ko, mas malalaking mga mata niya. At alam mo talagang nagagalit siya. Pero hindi mo yan maririnig magsalita. Makuha ka sa tingin. Minsan, hindi na kailangan ng mga salita. Hindi na nakipagtalo sa kanya si Mama Mary at Saint Joseph. Pero kinailangang matuto si Jesus sa kanyang mga magulang sa pamamagitan ng pagsunod. At importante din ang mga espasyo ng katahimikan. Hindi naman kailangang magtalo sa lahat ng panahon, lalo na kapag hindi na tayo nagkakaintindihan. Totoo naman, minsan, di ba hindi nyo maintindihan ng mga anak ninyo? Pero sa totoo lang, hindi rin kayo maintindihan kung minsan ng mga anak ninyo. Ano ang kasunod? Pangatlo, ang spiritual intelligence. Hindi sapat ang rational at emotional na intelligence. Ang ating likas na talino bilang mga tao, mayroon pang mahalagang aspeto. Ito ang espiritual, spiritual intelligence. Sinabi daw ni Jesus, kailangan ako na manatili sa bahay ng aking ama. Ibig sabihin, matagal niyang nararamdaman ang pagkaakit sa bahay ng Diyos. Ang bahay ng Diyos ay bahay dalanginan. Ako, maliit pa ako, inaraw-araw ko ang pagbibisit sa Blessed Sacrament. Dahil sinabi sa akin na kapag nakasindi yung vigil lamp, nandyan si Jesus. Kaya kahit hindi ko alam ang sasabihin ko, pumapasok ako ng simbahan para lang masilayan ko yung ilaw ng Blessed Sacrament. At ramdam ko na nandyan siya. Yun ang simula, isang pagkaakit. Ganyan tayong pinatatalino sa kaluluwa ng ating Panginoon. Ang gustong ipunto ni San Lucas na ang talagang hinahanap na teacher ni Jesus ay hindi lang yung mga teacher sa templo, kundi ang kanyang Ama sa langit. At totoo naman, darating at darating ang panahon na ang bata, kahit masunurin, hindi niya lahat susundin ang sinasabi ng parents niya.
Kung sabihin ng magulang, ito ang pakasalan mo, hindi ka basta-basta susunod. Kung sabihin ng magulang, ito ang kursong kunin mo, kung nasa tamang gulang ka na, hindi ka basta-basta susunod. Eh kung makakita ka lang ng dugo, hinihimatay ka na. Tapos sasabihin ng parents mo, magdoktor ka. Ano ba yan? Kung minsan, hindi kalooban ng magulang ang dapat masunod, kundi kalooban ng Diyos Ama sa langit. Kahit magulang, kailangan ding sumunod sa kalooban ng Diyos. At ito ay spiritual intelligence. May puntong nagigising na tayo sa ating bokasyon at misyon sa buhay. Darating talaga ang sandali na mamumulat ang mga anak ninyo na kalooban, ang kalooban na dapat sundin ay hindi lang ang gusto niya o gusto ninyo, kundi ang gusto ng Diyos. Gayunpaman, ang spiritual intelligence ay hindi laging nauunawaan kagad. Sinabi sa ating gospel reading, hindi nila naintindihan ang sinasabi niya. At si Jesus mismo, kinailangan niyang matutong mabuhay na hindi kagad naiintindihan ang kanyang mga damdamin. Sa bandang huli, ang tugon daw ni Mama Mary ay hindi makipagtalo, kundi tumahimik. Napaka-importante minsan ang tumahimik, ang magmuni-muni, ang maglaan ng espasyo para unti-unti nating maunawaan ang mga bagay-bagay na komplikado. Ang talino ay hindi lang tungkol sa pagiging maalam o marunong sumagot. Bahagi rin ang pasensya, ang kakayahang mabuhay na walang sagot. Hindi naman sa lahat ng panahon may sagot. Kailangan din tayong mabuhay sa mga sandali na parang di natin maintindihan, walang sagot, walang linaw. Minsan kailangan maghintay sa mabagal na proseso ng pag-alam at pagkatuto. At ito ang panghuli, di ba nasabi ni Jesus sa Mateo onse, Ama, Panginoon ng langit at lupa, salamat sa iyo sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa mga marurunong at matatalino, ngunit inihayag mo naman sa mga mistulang mga bata.
sa mga bata. Kaya mga kapatid, huwag po nating isuko ang ating bokasyon na maging mga Santo Niño, mga batang binigyan ng Diyos ng natural na talino para tuklasin ang kanyang kalooban. Ito ang baunin ninyo at sana mag-iingat tayong lahat sa paggamit natin ng mga gadgets, ng artificial intelligence, kahit blessing yan at marami ding maidudulot na mabuti. Huwag ninyong iisipin na matalino talaga yan dahil tao ang gumawa sa A I. Hindi pwedeng mas matalino ang gadget kaysa tao na gumawa dito. Huwag isusuko ang ating natural intelligence.